Em quatro paredes, eu vou acabar contigo. Oi!
Sherwina!
Ah!
Halika!
Ano na naman yun?
Halika, dali, halika. Buka rito.
Ano?
Buka rito. Di ba, lagi mo akong pinapagawa ganun.
Bakit?
O, panoorin mo yan. Oh. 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 Ilan yung ano, ang bolang hawak niya? <laughs> Ilan yung bolang hawak niya? Oh.
Dalawa.
<laughs> Dalawa. Tangina mo, ilan yung bolang dala niya?
Dalawa nga.
Parang naging dalawa yun eh. Isa lang yung bola doon.
Tanga, umaalog-alog na eh.
<laughs> Ilan nga? Yung totoo daw na ipagbiruan. Ilan yung bolang dala niya?
Tanga, dalawa nga umaalog, bro.
<laughs> Hindi umaalog yun.
Tanga, ginaganong, gumaganong-ganon ba nga, oh?
Hindi niya ginaganong-ganon yun.
Ganang-ganon bola nga eh.
Oh, sige. Eh, ayun, di mo alam.
Hindi nga, dalawa.
Oh, kung saan ka kasi nakatingin ito pa. Panood ko sa ito.
Ano, bili.
Oh, ayan oh. Oh. Oh.
<laughs>
<laughs> Anong kulay ng motor?
Pink!
<laughs> Ano? Anong kulay ng motor?
Pink!
Paano naging pink yun?
Siyempre, ginaganong-ganon niyo.
Anong ginaganon-ganon? Hindi niya ginaganon-ganon yun. Nag-exercise siya. Oh.
Exercise ba yun?
Oh, nag-exercise siya. Anong kulay ng motor?
Kulay blue.
Anong kulay blue? <laughs> Anong kulay blue? Anong kulay ng motor? Gano'ng kahaba yung motor niya?
Brown. Ganon kalaki. <laughs>
<laughs> Ah! May motor bang gano'ng kalaki?
Oh.
Ha? Anong kulay ng ano niya? Anong kulay ng ano? Ng pangalan na ito ng motor?
Brown nga.
Oh, brown. Oh, kung ano-ano kasi pinagagawa mo. Ito pa. Last na to. Ito. Oh.
Wow.
<laughs> Anong wow? Anong wow? Oh. Wow, anong kulay ng ano? Ng nasa kamay niya yung bowler?
Brown. Bakit?
<laughs> Anong brown? Anong brown?
Brown kaya? Brown, tanga. Laki nga oh.
Ano ang laki?
Ng ano, ng roller.
<laughs> Bowler, tangina ka. Ano nga?
Brown nga. Tama na yan. Ayun na lang tignan ko. Bilis.
Ha?
Tara na, bilis.
Ano?
Ayun na lang tignan ko iyo. Bilis na!
<laughs> Gagi ka! Gago! Eh, teka lang. Andiyan ka pa pala. Wait lang ah.
Halika na!
<laughs> Aray, wait lang!
Halika na nga eh!
Putang ina, papatayin ko lang saglit.